Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng linggo, September 17, 2023 Para sa 2D Loto, 5, 15 in exact order Para sa 3D Loto, 3, 1, 0 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na drop. Maraming salamat at magandang hapon.